Sa karugtong ng ating kwento, nakahawak sa noo si Bai Shiyin na pinapakiramdaman niya ang kanyang ulo. Pakiramdam niya ay meron siyang lagnat, nagulat siya sa kanyang paningin na para siyang nahihilo. Maari ba kayang may lagnat siya? Iinom siya ng gamot. Kinuha na nito sa lamesa ang gamot. At naalala niya ang sinabi ng ating bida, na pinapabili siya nito ng spiritual cleansing pills. Pagkatapos nun ay nagawa niyang bumili ng maraming mga bagay. Bigla siyang nakaramdam ng pananakit ng katawan at nanginginig habang hawak-hawak niya ang gamot. At nakaramdam siya ng pandidilim ng paningin. Dali-dali niyang ininom ang gamot. Pagkatapos nito ay nawalan siya ng malay. Nalipat na ang eksena kung saan ang ating bida ay nakatayo sa taas ng gusali. Tiningnan niya ang oras sa kanyang telepono. At saktong alas 5 na. Isang oras na lang ang natitira. Sa kanyang nakaraang buhay, sa kalagitnaan ng gabi, isang dakilang Diyos ang bumaba ng direkta sa Emerald City. Bago ito mangyari, pagpatak ng alas 6 ng gabi, ang maliliit na mga Diyos ay magpapakita. Iniisip pa ng ating bida kung naaalala niya ng tama. Ang unang lalabas ay sa gusali ng Imperial Tower. Nang bumaba ang bathalang iyon ay nagdulot ng malawakang pagkawasak. Nadamulas ang malalapit na gusali. Dahil dito, ang sangkatauhan ay nahulog sa pagkataranta. Kung magagawa niya itong hulihin at patumbahin at higupin ang malaking halaga ng spiritual na kapangyarihan ay magiging malakas siya. Umupo ang ating bida at nagmeditate. Lumabas dito ang Red Lotus sa kanyang harapan. At biglang may kulay asul na apoy ang lumalabas sa kanyang noo. Nagulat siya dito kaya napasabi siya na ang kanyang kapangyarihan ay naabot ang rurok ng ikatlong antas. Dagdag pa na ang Red Lotus Fire Seed ay dumadaan sa bagong mutation. Maghahanap siya ng paraan para masubukan ito. Pinakita ang status ng ating bida. Ang kanyang kapangyarihan ay may antas 3 na 100%. Spiritual na lakas na nasa tatlong antas na may 100%. Abilities na Red Lotus Fire Seed na kayang sumira ng mga hadlang, patayin ang mga pamamaraan at pagkontrol ng apoy para sunugin ang kaluluwa. Ang Diamond Bones ay nagpapataas ng kanyang depensa na makakatiis sa mataas na temperatura at matinding puwersa. Ang maraming suntok at pagpapanday nito ay nagtitiis lalo itong magiging mahirap. Natutuwa pang sinasabi ng ating bida, dahil daw sa kombinasyon ng Fire Spirit at Fusion, kasama ang Turtle Bones, ang kanyang kakayahan ay naabot ang rurok ng ikatlong antas. Hindi niya ito inaasahan na ang pagsasama ng Turtle Spirit sa bilangguan ay makabuluhang mapalakas din ang kanyang spiritual na kapangyarihan.
Tumingala ang ating bida at nakikita niya ang malaking kulay pulang buwan. Ngunit biglang may narinig siyang ingay sa kanyang likuran at lumabas dito ang mga kalalakihan. Sinasabi pa ng isa, sino daw ang pumayag sa kanyang umakyat dito? Ito ay pribadong lugar ng Imperial Tower na hindi hinahayaan may makapasok na sinuman. Sinabihan nito ang kanyang mga tauhan na hulihin ito at alisin dito ng madali. Sumang-ayon naman dito ang kanyang mga tauhan at tumatakbo papalapit sa ating bida. Sinasabi naman ng isang lalaki sa likuran ng manager, ang access ng elevator ay nakakandado. Paano ito nakaakyat dito? Imbis sumagot ito ay sinuntok niya ang lalaki. Tama na daw ang pagpapaliwanag dito. Ngayon ang lahat ay parang tumatamlay. Babawasan daw nito ang puhunan nitong sahod. Humingi naman ng tawad dito ang lalaki. Sinasabi naman ng manager na ang mababang antas ng mga tao ay magaling lang sa paggawa ng mga ganitong klaseng trabaho. Hindi naman ito pinansin ng ating bida. Habang nakatingala siya ay sinabi niyang nandito na ito. Natigilan naman ang mga kalalakihan at nagtatanong habang nakatingala. At ang pulang buwan ay biglang nagkaroon ng bitak at mahihinang pagsabog. Nababahala naman ang isang lalaki na nagtatanong kung ano daw ito. Kinisot-kusot naman ng manager ang kanyang mata na nagtatanong kung ang mata daw niya ba ay nililinlang siya. May lumabas na dalawang kamay sa bitak at ilang saglit lang ay tuluyang nakalabas dito ang isang halimaw na sumisigaw. Nagpakawala ng isang malakas na pagsigaw at nang makalabas ito sa bitak ay makikita ang kanyang itsura na parang isang toro na may anim na paa. Ito ay tinawag na Bull Demon Soldier Rank. Nagpakawala ito ng isang malakas na tunog ng baka at kumikislap ang isa niyang mata. Natumba naman ang manager sa kanyang nakikita na isa daw itong halimaw, isang demonyo. Tinatawag niya pa ang kanyang mga tauhan, ano daw ang mga ginagawa nito. Lumapit daw ito sa kanya para protektahan siya, tanong pa nito, gusto ba nila matanggal sa kanilang trabaho? Patataasan niya ang kanilang sahod. Bago niya pa madagdagan ang kanyang salita, ay inatake na siya ng halimaw. Ang mga tauhan nito ay nanginginig at hindi makagalaw sa kanilang nasaksihan. Maya-maya pa, ang isa ay sumigaw na magmadali na silang tumakbo. Nanlilisik naman ang mata ng halimaw habang tumatakbo na sinusundan ang mga ito. Nagsagawa ito ng isang malakas na pagtapak sa sahig at nagawang mapatalsik ang mga tao. Tumatawa ang halimaw at sinasabing marami daw mga insekto at dudurugin daw niya ito hanggang maging isang putik, habang nakatingin sa ating bida na nakatayo na parang hindi natatakot. Nang aatakihin na ito ng halimaw, ay bigla itong natigilan na nagtataka dahil ang kanyang paa ay nanginginig. Makikitang sinalag pala ito ng ating bida gamit ang kanyang isang kamay.
Nagtatanong pa ito na sa tingin daw nito ay magagawa daw ba siya nitong pipiin sa ganitong lakas. Nilabas ng ating bida ang kanyang espada ng apoy at sinasabing gagamitin daw niya ito bilang kanyang pagsasanay. Nagtataka ang halimaw na nagtatanong kung naiintindihan daw nito ang kanyang sinasabi. Hindi naman dito sumagot ang ating bida at tumalon na ito na nagsagawa na sunod-sunod na pag-atake sa katawan ng halimaw. Pagkalapag niya, tinatanong ng ating bida kung seryosong malakas ito. Nagtataka naman ang isang lalaki, ano daw ang ginagawa ng taong ito? Sagot ng isang lalaki, maaaring kaya nitong patayin ang halimaw. Naghahanda naman ang halimaw sa kanyang pag-atake at sinasabing ang akala niya ang pangunguna sa pag-atake ay ang kahulugan ay nakakatamad na pagpatay ng mga insekto, ngunit ito ay masaya. Mag-e-enjoy siya na punitin ito at paghiwa-hiwalayan ng paunti-unti. Puzzle amad daw ito, medyo mas matigas daw itong kaysa sa karamihan. Nagawang ilagan ng ating bida ang pagka-take nito kaya nagulat dito ang halimaw. Samantala, ang ating bida ay nakangiti na nagtatanong, nakikiligin pa rin ba ito kung magagawa niyang putulin ang hita nito? Marami naman daw itong paa, paano daw kung putulin niya ang braso nito ngayon? Tumalon ang ating bida sa paa nito paakyat at sinalubong siya ng halimaw ng kanyang bunganga, ngunit nagawa itong ilaga ng ating bida at nagsagawa ng pag-atake gamit ang kanyang daliri, na kinasunog ng mga mata ng halimaw. At bago pa makagalaw ito, ay naghanda na ang ating bida ng pag-atake gamit ang kanyang espada ng apoy at sa di kalayuan ang mga lalaking nanunood ay nagugulat sa kanilang nakikita dahil nagawang hiwain ng ating bida ang braso ng halimaw. Nagulat dito ang halimaw nang makita niyang wala na ang kanyang braso at nagtatanong sa ating bida kung ano daw ang ginawa nito sa kanya. Sagot ng ating bida, mungkahi niyang magdahan-dahan lang ito. Pagkatapos daw ng lahat, meron pa naman daw itong limang hita at isang kamay na natitira. Pinalabas na ng ating bida ang kanyang apoy na sibat, at sinasabing hindi ito maaaring mamatay hanggat hindi siya nakukontento. Bahagyang natakot dito ang halimaw at biglang sumugod ang ating bida na tinusok ang kanyang sibat sa katawan ng halimaw. Ang halimaw naman ay nagtataka kung anong nangyayari, habang patuloy pa rin sa pag-atake ang ating bida sa iba't ibang parte ng katawan nito. Sinasabi pa ng halimaw ang araw na pinakahihintay niya na masira ang kalasag at hindi pa daw siya nakakapatay ng maraming insekto. Paano daw siya matatapos lang ng ganito? Makikita ang halimaw ay nagkanda pera-piraso ang katawan. Habang ang ating bida ay nakatayo, hawak ang espada ng apoy, sinasabi pa nito na masyado itong mahina kaysa sa kanyang inaakala, ngunit ito ay ang unang nilalang pa lang.
Napagod ang ating bida sa kanyang ginawa kaya umupo na lang ito sa ulo ng halimaw. Sinasabi pa niya na ang susunod na banal na halimaw na darating ay mas malakas. Tumayo na siya at hinawakan ang ulo ng halimaw at sinasabing ibigay daw nito ang kanyang espiritual na enerhiya ng bukal sa loob para matapos na nila ito ng madali. Kung hindi naman ay kung gusto nitong patuloy siyang pahihirapan. Sumagot ang halimaw na mas gugustuhin pa niyang mamatay kesa mapahiya. Lalaban daw siya hanggang sa huli. Biglang ang tore ay kumilos na ikinagulat ng ating bida. Natakot dito ang halimaw dahil may kulay asul na enerhiya ang tumama dito. Napatanong na lang ang ating bida na anong kalokohan daw ito. Kanina pa daw siya nakikipaglaban dito at hindi ito sumuko. Ngunit sa isang sulyap lang ng The Great Mortal Prison ay sapat na para matakot ito. Sa kanyang kaibuturan, ang espiritual na enerhiya ng ating bida ay tumaas ng 0.5. Hindi na daw ito masama. Ang kanyang pagkontrol sa apoy ay naging mas dalisay. Nakalipas na ang 7 ng gabi. Nagkaroon na ng ilang spawn point ngayon. Ang natatandaan lang niya ay kaunti, kikilos lang siya ayon sa sitwasyon. Bigla namang lumapit ang mga kalalakihan sa kanya at sinasabing magaling daw ito na napatay nito ang halimaw. Pwede daw bang sabihin sa kanila ang tumpak kung ano ang nangyayari? Sagot ng ating bida na ang apocalypse ay dumating na. Iligtas nila ang kanilang sarili hanggang kaya nila. Nagulat dito ang lalaki at nagmamakaawang isama sila ng ating bida. Hindi naman ito pinansin ng ating bida at tumalon na ito pababa. Sabi ng isa sa mga kalakihan ay umalis na daw ito. Ano ang gagawin na nila? Nagulat sila na ang isang lalaki ay may hinihilang bagay. Sinasabi pa nito na maaaring ito daw ay nagkakahalaga ng malaking pera. Ito ay isang bagay ng halimaw. Tuwang-tuwa pa ito na tumatawa habang nahila niya na ang bagay. Nagtatanong naman ang kasama nito. Ano ang nangyayari dito? Nababaliw na ba ito? Ang bangkay ng halimaw ay naging kulay asul na likido. Nang maapakan ito ng isang lalaki, ang isang lalaki naman ay tinulak ito at sinabihang mag-ingat at hugasan daw muna ito. Ang kaninang lalaki naman na parang nababaliw ay gumagalaw ng kakaiba. Maya-maya pa ay naging isa na itong zombie at mabilis na umatake sa isang lalaki. Nagsigawan na ang mga ito at nabalot na ng malakas na sigawan ang buong syudad at mga pagsabog. Nalipat na ang eksena sa village ng Song family. Sa loob ng underground shelter, sinasabi ng isang lalaki sa kanyang boss na ang isang tao ay may lagnat.
Ang boss nito ay si Song Tian. Sinabihan niya ang lalaki na dalhin daw ito sa isolation ward. Kailangan pa daw ba niyang ipaliwanag ulit ito? Ngunit ngayon, ang isa sa may mga lagnat ay si Shi Jun. Nagulat dito si Mr. Song at nagmamadaling tumakbo. Nang tinignan niya si Sejan sa isang kwarto, humihingi ito ng tulong sa kanya at iligtas daw siya nito. Sumigaw naman si Mr. Song sa kanyang tauhan. Nasaan daw ang gamot? Ang gamot na ginagamit niya sa pagpapagaling ng kanyang sakit. Hindi pa raw ba nito nahahanap? Sagot ng lalaki, isang miyembro ng pamilya pa lang ang uminom ng 2 pirasong spiritual cleansing pills na kanyang kinuha. Ang mataas na lagnat ay bumaba ng konti ngunit hindi pa rin tuluyang gumaling. Sabi ni Mr. Song, ano pa ang hinihintay nito? Dalhin na daw ito sa kanya ng mabilis. Nang kinuha na niya ito, hinagis na niya ito sa kanyang anak at sinabihan ito na inumin na niya ito agad. Gumapang dito si Shijun at kinuha ang gamot. Uminom siya ng marami. Pagkatapos, humiga na ito at sinasabi niyang ang pakiramdam niya ay bumuti. Natutuwa naman dito si Mr. Song. Ito daw ay talagang epektibo, sinabihan niya ang kanyang tauhan na maghanap pa sila ng maraming spiritual cleansing pills. Sabi ng lalaki, naghanap na sila ngunit wala na silang mahanap. Meron na lang 3 kahon sa kabuuan ng Song family. Galit naman nagtatanong si Mr. Song. Bakit ganito lang ang meron sila? Hindi ba niya sinabing nung una na mag-imbak sila ng mga gamot? Sagot naman ng kanyang tauhan. Ang ganitong uri na tradisyonal na gamot ay mabisa lang sa paggamot ng mga ordinaryong lagnat at panlalamig. Marami naman daw silang mga gamot na pwedeng ipalit dito at mas mahal pa daw ito kesa sa iba. Kaya wala daw nagbibigay ng atensyon dito dati. Tinulak naman ito ni Mr. Song at sinasabing lumabas ang mga ito at magnakaw o kaya naman kumuha. Marami naman silang armas at mga bala. Sagot ng tauhan niya. Ang lahat ng spiritual cleansing pills sa merkado ay nabili na ng nagngangalang Zia Yan. Nagulat dito si Mr. Song. Tinutuya pa niya ito. Ninakawan siya nito ng maraming pera na ginamit sa pambili ng lahat ng spiritual cleansing pill ng maaga. Sabi pa ng tauhan niya. Ito yon. At ngayon ang lahat sa labas ay nasa kaguluhan at ang kanilang underground network ay hindi na nagtatrabaho kailanman. Tinatanong pa nito si Mr. Song kung ano na ang kanilang gagawin. Habang naghahabol ng hininga si Mr. Song, sinasabi pa nito ng paulit-ulit na ito ay hindi matatagalan.
Ang taong iyon ay may spiritual na kapangyarihan. Paano niya ito haharapin ngayon? Ito na kaya ang tinadhana sa pamilyang Song? Biglang nagkaroon ng malakas na pagwasak ng pintuan at lumabas si Shijun na nakangiti. Nagulat dito si Mr. Song na nakita niya ang kanyang anak na napapalibutan ng kulay violet na enerhiya. Natutuwa pa nitong sinasabi. Ito ay pambihirang pakiramdam at mukha daw may kakaibang bagay sa kanyang katawan na naglaho. Siya ngayon ay malakas. Sinuntok nito ang pader at nabutas ito. Nagtataka naman dito na natutuwa si Mr. Song na ang kanyang anak ay, sumagot agad dito si Shijun na siya ay okay lang. Maliban pa doon ay meron na siyang supernatural na kapangyarihan. Ito ay nararamdaman niya na parang katulad ng lagyan siya ng kapangyarihan. Sinasabi pa ni Mr. Song na ang spiritual cleansing pill ay maaaring merong himalang epekto. Kapag uminom siya nito bago pa siya magkasakit ay mabibigyan siya ng supernatural na kapangyarihan. Natutuwa dito si Mr. Song at sinabihan ng kanyang tauhan na i-prioritize ang mayroon hindi gaano malalang sintomas at bantayan ito hanggang sa makakuha ito ng supernatural na kapangyarihan. Gamit ang tatlong kahon, maaari silang makagawa ng tatlong gumagamit ng kasanayan, tipunin ang lahat at lalabas sila, sasakupan nila ang warehouse ni Ziayan para makuha ang mga gamot. Kapag ang Song family ay nakontrol ang mga pag-iral ng gumagamit ng kasanayan, ang lahat ay magiging sa kanila. Nalipat na ang eksena kung saan si Bai Xin ay nagising na. Sa tingin niya ay ang gamot ay mabisa. Ang kanyang sintomas ay halos mawala. Kinuha nito ang gamot, ngunit parang may napansin siya sa kanyang kamay na bahagyang nagliliwanag. Kaya kinusot-kusot niya ang kanyang mata na nagtatanong kung ano ito. Parang may nakikita siyang mali. Biglang may narinig siya na malalakas na pagkatok sa kanyang pintuan. Tinatawag siya nito at sinasabing pagbuksan siya nito ng pinto at iligtas siya. Nagmamadali namang tumakbo si Bai Xin sa pinto. Tinatanong niya si Zinner kung anong nangyayari. Bahagya niyang binuksan ang pinto at sinasabi ng babae sa labas na hindi ba alam ni Bai Shan na mayroong ng mga zombie. Ang karamihan sa mga residente sa building ay naging zombie na at pinapatay ang mga tao kung saan-saan. Ang mga tao na saktan ng zombie ay nagiging zombie. Ngayon sa kanyang palapag ay nagaganap ito. Humihingi ito ng tulong sa kanya, iligtas daw siya nito. Nagtataka naman dito si Bai Xian at mukhang ang kanyang kadena na nakalagay sa pinto ay nasira. Nagtataka niya pang tanong kung bakit hindi niya ito mabuksan. Natatakot na ang babae sa labas dahil nakakarinig na siya ng ungol ng zombie. Kaya pinapamadali niya na si Bai Xian na buksan ang pinto. Nang hindi nga sa kalayuan ay umakyat na sa hagdanan ang mga zombie. Pinapahinahon naman ni Bai Xian si Zinner at malapit na. Ngunit malapit na rin ang mga zombie sa kanya. Nang mabuksan niya na ito ay nagulat siya nang lumagpas na si Zinner sa kanya ay nakita niyang may sugat ito sa likod.
Kaya tinanong niya ito kung nasaktan ba ito. Ngumiti lang ito sa kanya at nagtatanong kung napansin ba niya ito. Napatakip bibig na lang si Bai Xian at sinasabing kanina lang sinabi nito na ang mga taong nasaktan ng zombie ay nagiging zombie rin. Tumawa lang dito si Zinner, sinasabing hindi siya magiging ganon. Hangga't makakainom siya ng spiritual cleansing pill siya ay magiging ligtas, gaya ito ng sinasabi ng lahat sa internet. Kaya tinatanong niya ito si Bai Xin kung mayroon ito ng spiritual cleansing pill sa kanyang lugar. Natatakot naman dito si Bai Xin at biglang may mga kamay ng zombie ang pumasok sa pintuan, sinasabi ni Zinner na huli na ngayon. Meron na lang siyang huling pabor sa mabait niyang ate. Bigyan siya nito ng kaunting oras. Tinulak nito si Bai Xin palabas sa mga zombie at sinarado ang pinto. Sumisigaw na nagtatanong si Bai Xin kay Zinner kung ano ang ginagawa nito. Buksan nito ang pinto ngayon. Sagot naman ni Zinner. Ano nga ba ang kanyang ginagawa? Tinawag nito si Bai Xin. Hindi daw ba alam nito kung gaano niya ito kinamumuhian? Bakit ito may maayos na buhay kaysa sa kanya? Bakit ito isinilang ng walang pinuproblema sa pagkain o kaya damit at meron itong maraming pera para tumulong sa ibang tao na kagaya niya? Nagpapasalamat pa ito sa kanya sa mga suporta ng mga taon na ito para bayaran ang kanyang pag-aaral, pagkain at paghahanap ng kanyang trabaho. At tinuring siya nito na kapatid na babae. Ngunit alam ba nito kung bakit niya ito lubos na kinamumuhian? Gusto lang niyang makabili ng isang designer na bag ng kagaya sa iba. At pinagalitan pa daw siya nito, may utang na ito sa kanya. Tama ba? Sa tingin ba nito gusto niyang mamuhay ng buong buhay niya sa anino nito? Naiintindihan daw ba nito? Tanong ni Bai Xing, bakit? Bakit ito nag-iisip ng ganito? Lagi niya itong tinutulungan. Isa ba itong pagkakamali? Tumawa lang dito si Zinner. Trabaho niya ito na tulungan siya. Bukod dito, hindi mo ba nakuha ang pakiramdam ng kasiyahan mula sa pagiging mabuti sa akin? Minura niya pa ito at sinabing mamatay, habang tumatawa pa. Nagkaroon ng maraming ingay sa labas ng pintuan kaya ang akala ni Zinner ay kinain na ito ng mga zombie. Tumawa ulit ito at sinasabi na dahan-dahan na nilalamon ng zombie ito, at ito ay maswerte. Umaasa siya kapag ang mga zombie ay umalis ay mag-iiwan ito ng piraso nito na pwede niyang yorakan at tapakan. Bigla namang sumakit ang kanyang likuran kaya nanginginig siya sa kanyang nararamdaman. Humarap siya sa salamin at sinasabing kailangan niyang hanapin ang spiritual cleansing pills ng madali, kung hindi ay magiging isa na siyang nakakatakot na zombie. Hinahanap niya na ang first aid kit sa paligid hanggang sa nakita niya ang kahon ng spiritual cleansing pill. Sinasabi niya pa na maswerte siya at siya ngayon ay ligtas na.
Kinuha niya ito ngunit nang binuksan niya ay wala itong laman. Sinasabi pa niya na ang taong yun ay ininom ang lahat. Nakita daw niya ang resibo na bumili ito ng marami. Sakto ito, kailangan lang niyang hanapin. Makakapag-survive pa siya dito. Magagawa daw niya ito. Hinalughog niya na ang lahat ng paligid ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin siyang nakikita. Hanggang sa nagkulay asul na ang kanyang mga daliri at napasigaw na lang siya ng malakas. Biglang tumunog ang kanyang telepono at nagulat siya na ito ang tanging ringtone na sinet up nila ni Bai Xin. Tanong niya pa, paano ito nangyari? Kinuha niya ang telepono at nakita niyang tumatawag si Bai Xinyin. Galit niya itong sinagot at nakita niya na buhay pa si Bai Xin. Ito ay imposible. Pinakita naman ni Bai Xin ang mga gamot at tinatanong niya kung ito ba ang hinahanap nito. Halos isabsob nito ang kanyang mukha sa telepono na nagtatanong kung dinala ba nito ang lahat. Tanong lang ni Bai Xinyin kung gusto ba niya ito. Nagmakaawa naman dito si Zinner, sinasabi pa nito na ang kanyang maliit na kapatid ay naguguluhan kanina. Siya ay nasugatan ng zombie. Sobra siyang natatakot. Ang kanyang pag-iisip ay malabo. Hindi daw niya alam ang kanyang ginagawa. Sabihin nito sa kanya kung nasaan siya, pupuntahan daw niya ito. Bigyan daw siya nito ng spiritual cleansing pills. Kung tutuusin lagi ito nag-aalala sa kanya at laging nangangalaga sa tulad niyang bata. Kung galit pa ba ito sa kanya, ay luluhod daw siya sa harap nito at hihingi ng kapatawaran. Ito ay mabait na tao. Nagmamakaawa siya na patawarin nito. Ngunit sa isip-isip nito, ang puso ni Bai Xin ay malambot. Kapag humingi siya ng tawad dito ay hindi ito magdadalawang isip. Kapag nakuha niya ang spiritual cleansing, ay siya na ang bahala sa kanya pagkatapos. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.